Papunta na tayo ngayon dito sa airport uh, kung saan may uh, gagawin muna na press conference at pagto-turn over ng Indonesian government sa Philippine government dito nga sa kustodiya ni uh, Mary Jane Veloso. At uh, sa nakumpirma natin, no, uh, pirmado na ang lahat ng travel documents ni Mary Jane. So all is well at uh, good na lahat ng uh, mga dokumento na kailangan nga para mag-exit na siya dito sa Indonesia. And uh, kanina, twelve noon, ay uh, nag-usap-usap doon sa Philippine Embassy itong uh, ilang opisyal ng D O J, D F A at ng uh, N B I para nga sa gagawin na pag-transfer dyan kay Mary Jane Veloso. twelve oh five uh, Indonesian time, so around one A M dyan sa Pilipinas mamaya o bukas ay uh, lilipad na nga pabalik ng Pilipinas itong si Mary Jane.
Sino makakasama ni Mary Jane sa ah, eroplano pabalik dito sa Pilipinas and commercial flight ba?
Mm-hmm. Mas commercial flight yung uh, ibinook dito kay uh, Mary Jane Veloso at uh, kasama niya nga yung uh, uh, D F A team, maging yung sa Bureau of Corrections at yung sa N B I. And uh, kailangan nating i-remind yung ating uh, uh, mga uh, kapatid dyan, no, na walang magiging ceremonial na pagsundo
Ay.
kung hindi ididiretso siya agad sa Correctional Institution for uh, Women sa Mandaluyong City.
Hmm, go. Ah, so ibig sabihin makikita niya yung pamilya niya dun na sa Correctional Correctional Institute for Women, hindi sa airport.
Hmm.
Uh, yes, Chiki, no, uh, pero kailangan din nating linawin na ayon sa Bureau of Corrections, kahit na magkikita sila bukas ng kanyang uh, kaanak, ay uh, hindi ito yung uh, mahabang oras, kundi limitado lang dahil si Mary Jane ay kailangan pang sumailalim sa five-day quarantine para na rin maging uh, o ma-check yung estado ng kanyang kalusugan, para na rin sa kanyang kapakanan, pati na doon sa mga bibisita sa kanya. So, if you compute the five days na quarantine na kailangan niyang ma- mapuno, ay uh, sakto lang, no, doon sa hiling nitong uh, uh, pamilya Veloso na magsama-sama sila sa Pasko. And then ginaranti o nagbigay naman ng katiyakan itong si uh, uh, Bucor Director General Catapang na pag all clear na si Mary Jane ay uh, one day, one whole day, no, sa bisperas pa lang ng Pasko ay pwede na silang bumisita.
Wow.
Oh. So pwedeng pumunta yung buong family doon.
Yes, one whole day, ah.
Mm-hmm.
Oo, magandang maganda 'yon.
Oo.
Um, Rainiel, kayo ba eh makakasama sa eroplano mismo ni ah, Mary Jane pauwi dito sa Pilipinas?
Uh, yes, Marcel, no, uh, pare-pareho yung uh, flight na ng uh, Philippine Media Team at saka ni uh, Mary Jane Veloso pa uwi ng Pilipinas. And fortunately, uh, naimbitahan din tayo dito nga sa gagawin na joint press con. So ang uh, magiging proseso ng turnover ay uh, pagdating na sa airport, doon na ibibigay si Mary Jane sa Philippine officials natin.